Okay, what did I do? Now I can't get my arm through.
Maligayang pagbabalik, kapatid. Imagine this, isa kang tao na mahilig sa extreme adventure, specifically pagpunta sa mga kuweba. Kuweba na may sobrang kikitid na lagusan. Isang araw na pagdesisyon ninyong pumunta sa isa sa pinakadelikadong kuweba. Sa patuloy na pagtahak nyo rito ay papaliit ng papaliit ang mga lagusan hanggang sa may hindi inaasahang pangyayari. Naipit ka sa pagitan ng dalawang bato. At hindi lang yan, naipit ka ng pabaliktad. Una ang iyong ulo. Yan ang pag-uusapan natin. Ang kwento ni John Jones at ng kuweba na may pangalang Nutty Putty. Gusto ko ring magpasalamat sa tagapanood nating ito na siyang nagmungkahi ng paksang ito. Paano siya makakaalis dito? Ano-ano ang ginawa ng mga rescuer para tanggalin siya sa pagkakaipit? At tagumpay ba siyang makakaalis? Malalaman ang lahat ng yan dito lang sa channel na kung ikaw ay may kaalaman, hinding-hindi ka malalamangan. You know the drill, pakipindot ang subscribe button kasabay ng pagkalembang ng kampana para lagi kang updated sa mga videong maaari mong kapulutan ng aral. Simulan na natin. Ang mga susunod na maririnig, makikita ay maaaring hindi kaaya-aya sa mga batang manonood. Viewers discretion is advised. Nutty Putty Cave, ang pangalan ng lugar kung saan nangyari ang lahat ng ito. Unang na-explore ang kuwebang ito noong 1960 ng tao na may pangalang Dale Green. Sa ngayon, pagmamay-ari ito ng Utah School and Institutional Trust Lands and Administration. Kakaiba ang kuwebang ito, kapatid. Marami ang mga masisikip na lagusan at unexplored areas. Maaari namang bumisita rito noong mga nakaraang taon bago mangyari ang kwentong ito. Ngunit ang lahat ng safety measures ay kailangan mong sundin at dapat mayroon kang pahintulot. Mula pagkabata ay sanggang dikit na ang magkapatid na ito. Kung ano ang gusto ng isa ay gusto rin ng isa. Sa lahat ng bagay ay magkasundo sila. Kaya hindi na rin tayo magtataka nang minsang inaya si John na magpunta sa iba't ibang kuweba sa kanilang lugar. Tinatawag na spelunking ang hobby na ito. Hindi nagtagal, unti-unting naging bonding time ng dalawang magkapatid ang pagpupunta sa iba't ibang kuweba. Gustong-gusto nilang makita ang dilim. Gustong-gusto nila ang excitement na nararamdaman sa kung paano mo malulustan ang isang masikip na landas. Years have gone by, 26 years old na si John at kasal na rin sa isang babae na may pangalang Emily. Naging maayos ang kanilang pagsasama at biniyayaan sila ng isang napakagandang babaeng anak.
Noong mga panahon na ito ay 1 year old pa lang ang bata. Dahil naging pamilyadong tao na si John, ay unti-unti nang naglaylo ang magkapatid sa pagpupunta sa mga kuweba. Lumipas ang ilang mga taon ay sa isang salo-salo na pag-usapan ng dalawang magkapatid na puntahan ang kuweba na may pangalang Nutty Putty. Kilala ang kuwebang ito sa lugar na iyon. Ito daw ay sana additional experience para sa magkapatid, bumalik sa pagkabata at magpunta sa mga kuweba. Ngunit ang desisyong ito pala ang siyang magiging dahilan ng isang bagay na ikagigimbal hindi lang ng kanilang pamilya, hindi lang ng kanilang lugar, kundi ng buong mundo. Bandang alas 8 ng gabi, kasama ni John, si Josh kasabay ang siyam nilang kaibigan, ay nagpunta sila sa kuweba. Bear in mind na papalapit na sana ang Thanksgiving sa kanila. Para sa ating mga Pilipino ay siguro hindi na natin ito sineselebrate. Pero isa ang selebrasyong ito sa kanilang pinakahihintay. Sa ibang lugar pa nga ay mas magarbo pa ang Thanksgiving kaysa sa Pasko. Now, going back, ito ang ginawang way ng mga magkakaibigan at magkakapatid para maging bonding time nila. Ngunit isang oras mula noong pinasok nila ang kuweba ay nagkaroon ng problema. May isang cave formation doon sa ilalim ng lupa na kilala at tinatawag ding birth canal. Isa itong sobrang kitid na lagusan at ang dulo nito ay unexplored pa. Kaya out of curiosity ay ipinasok ni John ang kanyang ulo. Noong una ay okay pa ang lahat. Pero imagine niyo ang ginagawa niya. Para makausad ka kasi rito ay para kang mag-aalauod. Hindi mo maigagalaw ng maayos ang mga kamay mo. Walang matapakan ng paa mo at ang natatanging paraan lang para makausad ka ay yung unti-unting paggalaw sa katawan mo ng left and right. Sa patuloy niyang pag-usad ay papasikip ng papasikip ang lagusan. Tandaan na pababa ang tinatawag na birth canal, heads first. Ilang sandali ang lumipas, dumating sa punto na hindi na makausad pa si John. Ang pag-expand ng kanyang dibdib ay nagiging restricted na rin dahil hinihila siya ng gravity pababa. Ganoon din na parang nakaharang ang bato sa kanyang dibdib. Hanggang sa ilang minutong pag-iisip niya ay napagtanto niyang nakagawa siya ng isang malaking pagkakamali. Ang kanyang kapatid na si Josh ang siyang unang nakadiskubre na naipit si John. Una ulo at ang nakikita na lamang niya noon ay ang dalawa niyang paa. Sinubukan niyang hilahin si John, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay lalo pang bumaba ang katawan niya sa ilalim ng bato. Dito na napagdesisyonang humingi ng tulong sa mga kinaukulan si Josh.
Mabilis naman na dumating ang mga rescuer para subukang ilabas si John sa pagkakaipit. Ngunit si John, kapatid, tandaan natin ay nasa loob ng kuweba, kaya isang malaking balakid ito para sa team. Ilang oras ang lumipas, 12:30 November 25, nang narating siya ng first rescuer na si Susie. Nagpakilala si Susie at ang nakikita na lamang niya ay ang dalawang paa ni John. Sinabi ni John na, "Hi Susie, maraming salamat sa pagpunta, pero gusto ko nang makaalis dito." Mahinang boses na nanggaling kay John. Noong una ay hindi pa magkaintindihan ng dalawa dahil pati ang mga tunog sa butas ay hindi na rin nakakalabas dahil sa pagkakaipit ng katawan ni John. Pero kalaunay nagkaintindihan naman sila. Sabi ni Susie, "Hayaan mo John at gagawin namin ang aming makakaya para mailabas ka dyan." Inassess ni Susie ang loob ng kuweba, tumingin-tingin sa kung ano o paano ang pinakamagandang paraan para maalis siya. Ngunit ang mga sirkumstansya noon ay sobrang hirap. Kailangan mong isipin na ang mga rescuer ay hindi rin nila basta-basta mahihila si John kasi halos ganoon din ang kanilang kalagayan. Restricted din ang kanilang galaw. Nasa iisang lagusan sila, ngunit ang kinalalagyan ni John ay di hamak na mas masikip. Kailangan na nilang umisip ng paraan dahil sa bawat segundo na lumilipas ay ang siya namang hindi tamang pagdaloy ng dugo sa katawan ni John. Upside down situation. Ang halos lahat ng dugo niya ay nasa itaas na bahagi ng kanyang katawan. Matapos ang ilang oras ay naisipan nilang gumamit ng tali, isang pulley system. Hindi ito hihilahin ng rescuer na nasa itaas ni John kundi hihilahin ito ng ibang rescuer na nagagalaw ang dalawa nilang kamay. Ang lokasyon ay sa mas maluwag na parte ng kuweba tulad ng nakikita ninyo sa illustration. Habang ginagawa ito ng rescuer ay sinabi ni John na nahihirapan akong huminga. Ngayon kapatid, you can imagine na in real life, sa ilang minuto lang nating pagkakabaliktad ay pulang-pula na ang ating mga mukha. Paano kaya ang kalagayan ni John? Magang-maga na siguro ang kanyang mukha. Nag-expand na rin ng kaunti ang kanyang mga mata dahil sa naipong dugo. Unti-unti na ring numinipis ang hangin sa kanyang kinalalagyan. Dahil na-assess na nga ang kinalalagyan ni John ay nakipagpalit si Susie sa isang rescuer, si Ryan. Habang piniprepare ang tali ay may dalang inumin si Ryan. "John, si Ryan ito. May dala ako sa iyong tubig. Ipapasok ko ang maliit na tube sa gilid ng katawan mo para makainom ka." Habang dinidrill ang gagawing pulley sa kanya ay paulit-ulit na kinalma ng rescuer si John at sinabing, "John, huwag kang mag-aalala. Malapit ka na naming maalis sa kinalalagyan mo."
Sa ilang sandali nilang pagsasama ay nag-bring up ng rescuer ang pagiging makadiyos nito at ganoon din naman si John. Isa siya kasing Mormon. Nagbigay ng maliit na usapan ang dalawa tungkol sa kanilang pinaniniwalaan. Nakuha pang magbiro ni John at sinabing, "Pasensya na kayo, medyo mataba ako. Mas mapapadali sana ang iyong gagawin kung payat ako." Biglang napangiti ang rescuer at sinabing, "Well John, hayaan mo, pag nailabas ka namin dito ay ako ang iyong magiging workout buddy. Papasok tayo sa gym." Noong mga oras na ito ay dumating na rin ang kanyang asawa ni si Emily. Gamit ang two-way radio ay ipinasok ito sa kuweba papunta kay John. Sinabi ng rescuer na, "John, heto si Emily, ang iyong asawa. Mahal na mahal kita. Kaya mo yan. Andito lang ako maghihintay sa iyo." Nanginginig at mangiyak-ngiyak na banggit ni Emily. Unti-unting narinig ng rescuer ang pagtangis ni John noong narinig niya ang boses ng kanyang asawa. Sinabi ni John na, "Mahal na mahal kita. Makakalabas ako rito at makikita kitang muli. Magsasama tayo kasama ng ating anak." 4 p.m., November 25, humigit kumulang 19 hours na siyang nakabaliktad at sa pagkakataong ito ay naayos na nila ang ginagawang pulley system. Inexplain ni Ryan ang ginawa nilang pulley para mas makapag-coordinate si John. Kinakailangan din kasi ni John na itaas ang kanyang sarili. Itinali ngayon sa paa si John. Pagsabi ng 1, 2, 3 ay siya namang hila ng pitong iba pang rescuer na nasa itaas. Sa unang paghila nila sa katawan ni John ay umangat ito ng kaunti. Nagkaroon ng pag-asa ang rescuer at sinabi ito kay John. Ngunit sinabi ni John na sobrang sakit ng kanyang nararamdaman dahil sa paghila sa kanyang paa. Saglit na ipinahinto ng rescuer ang paghila. Ilang minuto ang lumipas noong ready na ulit si John ay hinila siyang muli. Ngunit sa pagkakataong ito ang pulley system na idinrill sa bato ay biglang kumalas. Natamaan sa mukha si Ryan. Duguan siya. Narinig ni John ang pag-aray ni Ryan. Dahil madilim noon at limitado lang ang ilaw ay napilitang lumabas si Ryan. "John, natamaan ako ng bakal. Wala halos akong makita dahil sa dugo." Nang makalabas si Ryan, inassess ng paramedics ang sugat niya at kinakailangan itong madala sa pinakamalapit na pagamutan. Ayaw pang magpadala noon ni Ryan dahil gusto niyang isalba si John, ngunit wala siyang choice. Kaya naman mabilis niyang sinabi na kailangan may taong pupunta sa kinaroroonan ni John para kausapin siya. Dito papasok si Dave. Kinausap niya si John at sinabing, "John, si Dave ito. Okay ka lang ba John?" Hindi sinagot ni John ang tanong ni Dave at ang unang pumasok sa isip ni John ay si Ryan.
Okay lang ba siya? Ano ang nangyari sa kanya? Banggit ni John. Sa pagkakataong ito, kapatid, ay sobrang hirap na ng kalagayan ni John. Hindi ko man makukumpirma, ngunit imagine niyo na lang na 19 hours kang nakabaliktad at ano ang pakiramdam noon sa ulo at sa iyong paghinga. Unti-unting inayos ni Dave ang nasirang pulley. Nagdrill sa iba't ibang bahagi ng kuweba. Ilang minuto na hindi nagsalita si John. Sinabi niyang, "Mamatay na ako dito, di ba? Hindi na ako makakaalis." Sinabi ni Dave na huwag kang mag-alala. Naayos ko na ang natanggal na bakal at hihilahin ka na namin palabas. Ngunit ilang minuto ang lumipas, unti-unting bumagal ang paghinga ni John. Panay ang tawag ni Dave kay John. "John, magsalita ka. Ano na ang kalagayan mo? John! John!" Malakas na sigaw ni Dave. Ngunit walang John ang sumagot. Sa pagkakataong ito ay naisipan ni Dave na tawagin na ang paramedics upang malaman ang kondisyon ni John. Pagdating ng paramedics sa loob ng kuweba ay walang response si John. Wala na siyang malay. November 25, bago mag alas 12 ng hating gabi, more than 27 hours na nakabaliktad, in-announce ng mga paramedics na wala na si John. Labis ang pagtangis ng kanyang asawa noong nalaman niya ang balitang ito. Wala nang kikilalaning ama ang kanyang isang taong gulang na anak. Wala nang John ang babalik sa kanilang pamilya. Lumipas ang mga araw, dumaan din ang Thanksgiving sa kanilang lugar na walang John silang nakita. Years have gone by, believe it or not, hanggang sa ngayon ay ang kanyang mga labi ay nasa loob pa rin ng kuweba. Nagsilbing libingan ni John ang buong kuweba. Napagdesisyonan kasi na permanente nang isara ang Nutty Putty. I-seal ito kasama ang katawan ni John para hindi na makapasok pa ang iba. September 16, 2016 ay ginawan ng pelikula ang kanyang naging buhay. May pamagat itong The Last Descent. At dyan matatapos ang kwento ng Nutty Putty at ni John. Sana, kapatid, ay nag-enjoy kayo o di kaya naman nakapagbigay ako sa inyo ng magandang kwento. Nabigyan ko sana ng justice ang paglalahad sa kanyang kwento, sa kanyang naging buhay. Kaya naman, laging tandaan na sa panahon ngayon, hindi po pwede ang panay oo lang sa mga nakikita natin online. Maging mapagmatyag, magsaliksik, dahil sa bawat kwento, litrato o video ay natatago ang katotohanan. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta and as always, thank you so much for watching. Goodbye.